Sa kaugnay pa rin balita, Idol, bagamat hindi isahang bagsakan po ang ipinatupad ng malalaking taas presyo po ng mga oil companies, ayon po sa P U V operators at drivers sa Pangasinan, ay wala pa rin umano itong pagbabago. Matatandaan na pumayag ang ilang oil companies na sa kahilingan po ng Department of Energy na hatiin sa dalawa ang pagpapatupad ng taas presyo sa petrolyo. Epektibo na ang unang pagtaas kahapon, twenty-four po ng Hunyo, at ang natitira mula po sa kabuang pagtaas ay mararamdaman naman bukas, uh, twenty-six ng Hunyo. Ayon po sa ilang nakapanayam po ng I F M News Dagupan, kahit umano hinati ay hindi pa rin umano maikakaila sa sakit sa bulsa, uh, masakit ito sa bulsa. Tuluyang maapektuhan umano ang kanilang kita at ang uh, maiuuwi nila sa kanilang mga pamilya. Ang ilan naman po, sinabing maaaring mainam uh, ang uh, paghati nito para hindi daw umano masyadong mahugutan o malakihan uh, ang mga motorista. Bagamat hindi na raw uh, bago sa mga ito ang taas presyo, ay dagdag pangamba pa lang umano ang nagpapatuloy na kaguluhan sa pagitan po ng Israel at Iran kung saan hindi pa matukoy hanggang kailan ito magtatagal. Dahil dito umaasa ang mga drivers ng tulong mula sa kinaukulan at sa gobyerno siyempre upang maibsan man, uh, man lang sana ang epekto nito sa kanila.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.